Pa, ang dami niya na.
Ay, naku nak. Puhunan to nak.
Saan punta, ma?
Manghingi ng pera kay Papa mo, pupunta akong Robinson. Ma, Papa, pahingi na ng pera, pupunta akong Robinson.
Hmm. Oh. Munta ka lang dito pa Robinson?
Siyempre! Ay, eh, saan ako manghingi pera?
Oh. Ito, gusto mo? Oh. Oh, so yan.
Ah,
Gusto mo yan? Oh. Ito pa. Oh. Yan. Sige.
dami.
Oh, sa'yo na ito lahat. Oh. Oh. Ito na na. Oh, lagay mo dito na. Lagay mo dito. Na, sige. Lagay mo. Sa atin, para tungan siya pag ano, punta Robinson. Sige, bilis. Saan mo? Huwag matakot.
Lang pa.
Saya si mama nito. Oh.
Tuwang-tuwa si Mama.
Bilis.
Walang buo.
Tuwang wala.
Gusto ko buo.
Buo. Oh. Baka saya ka dyan. Ito pa. Baka kulang pa yan. Oh. Baka kulang pa. Oh. <coughs> Oh. Hmm. Yan, tama mo na ito. Oh, ito pa. Meron pa. <coughs> Ito. Oh. Ito. Oh. Yan. Hmm. Sige. Doon. Saya ka.
Ayoko na nga nito. Mabuti pa magba magsako akong bote.
Ma, anong ginagawa mo?
Magbobote ito. Magsasako ng bote.
Bakit?
Nangingi ako ng pera kay Papa mo. Bigyan ako ng barya. Sakuhin ko nga ito lahat.
Ha?
Ubusin ko to. Ubusin ko itong bote na to. Pag sasako ko.
Oh. Kapag buti ka na.
Nangingi akong pera, bigyan ako ng barya. Sakuhin ko to lahat.
Aka, kala, kala ko mag, mag-shopping ka.
Tulungan mo na lang ako.
<laughs> Trabahoin mo yan. Sige. Pag maubos mo yan, bigyan kita pa shopping. Marunong ka ba yan?
Kahit pa ikaw ay sako ko eh.
<laughs> Sige, pag maubos mo yan, pag sako, bigyan kita pa shopping. Ha? Ha?
Eh!
Sige.
Ma, nisako mo na pala lahat.
Oo, madali lang naman to sakuhin eh.
Tay, tayo try kayo natin.
Ah. Oh, di ba? Oh. Oh. Nasako ko na lahat.
Weh.
Lahat. Tingnan mo.
Nga.
Silipin mo. Nasako ko na lahat. Oh.
Oo nga.
Oh, pera ko.
Bilis ah.
Oo, siyempre may lakad.
Galing. Basta talaga pag kailangan ng pera.
Oo. Sige na, dami. Akin na.
Kailangan talaga pera. Magkano ba kailangan mo?
Ah. ten thousand. Okay na yan.
Saglit!
Akin na yan.
two, three, four, five, six, seven, eight. eight thousand lang oh.
Oh, akin. Okay, thank you.